Ulcer ka. Kung di ulcer yan, baka may colon cancer ka na, sabi sa akin. Kumain kami sa labas. Pag-uwi ko ng bahay, nag-CR ako. Pagka dumi ko, may lumabas na dugo. Nag-alala ako, kinakabahan. Tapos nagpa-albularyo ako. Sabi naman nung nagkatawa sa akin, "May ulcer ka. Kung di ulcer yan, baka may colon cancer ka na." Nagpa-check up ako, August 14, 2023. Tapos nung tinawag na yung pangalan ko, dinidiscuss na sa akin yung resulta. Sabi nung ano, "Isang taon ka nang may type 2 diabetes." Nagulat ako. Maluwa-luwa nga ako nung araw na yun. Isa pang sinabi, may fatty liver daw ako. Niresetahan naman ako ng gamot. Nainom naman ako, pero parang hindi naman ako gumagaling. Parang wala nang pag-asa, parang mamamatay na ako. Kasi ang daming sinabi sa akin na sakit eh. Nalaman ko po si Salveo Barley Grass sa asawa ko. Nag-i-scroll siya, nag-ano ng Facebook. May lumalabas na yung may diabetes din. Nung tinitignan ko yun, kasi hindi ako naniniwala eh. Nakita ko yung sa Salveo, well, sa Calamba, may office. After kong kumain, pumunta na ako doon. Tanong ako kung paano mag-avail ng Salveo. Ang ininom ko yung jar sa umaga, 6 scoop. Ganon din sa tanghali, bago din matulog, ganon din. Tapos minsan ginagawa ko 10 scoop. Umokay yung pakiramdam ko nung gabi na yon. Sabi ko, "Himala." Nagpatingin ulit ako sa doktor, nagpa-medical ako. Tapos pinresent ako doon sa doktor. Tuwang-tuwa sa akin yung doktor kasi yung fatty liver ko, normal na po siya. From 170 yung blood sugar ko, ngayon nasa 89 na lang, gawa ni Salveo.